Yeah. Para sa lahat ng nilamon ng sistema, pera lang ba talaga ang sukatan ng respeto? Yeah, dati simple lang, di baling kapos, basta tunay ang tao, walang halong libos. Ngayon pag wala kang datong di ka napansin.
So what's up guys? Today is Monday, May 26. So ngayong araw na ito ay papatupad ng MMDA yung tinatawag na NCAP, yung no contact. Ano ba yung A? Ano ba ibig sabihin ng A sa ano? NCAP? No Contact Apprehension Policy. Kaya ngayon, titingnan natin kung ano kaganapan ngayon. Particular na dito sa Commonwealth Avenue na isa sa mga kasama sa mga listahan na lalagyan ng mga ganitong klaseng uri ng tawag dito, CCTV camera na may AI. Tara, sama-sama tayo mag-observe kung ano ang kalagayan ng NCAP sa kanyang unang araw. Let's go.
<laughs> Ito na naman tayo, mga tropa.
Pwede na.
May gusto lang akong ipaalala, isang habit na di kaaya-aya. Listen up! Minsan may nakita ako sa kanto, bata na mukhang seryoso, daliri niya nasa ilong, sabay kinuha, ay anong ganon?
Tayo na si Kap. Sa Google. Eh, ano lang yun?
Di ko na-expect ang sumunod na eksena, nilapit sa bibig parang pizza na masarap pa.
Ito. Dapat doon ka na lang. Tumingin ka sa niya.
Teka bro, tama na yan. Pero ngumiti lang siya at sabay sabi, eh ano naman, huwag mo kainin ang kulangot mo, di yan candy, di yan yellow, baka mapansin ng crush mo, tapos di ka na niya bet ano. Huwag mo kainin ang kulangot mo, di yan healthy bro, huwag kang gago. May bakterya yan, huwag mong subukan, baka pagtawanan ka ng sambayanan. Sa jeep may katabi akong mama, suot ang shades, mukhang mayaman pa, pero biglang dumukot sa ilong, sabay lunok parang dessert sa plato.
Tira ito rito. Kala ko ba no contact? Nandiyan kayo.
Napatingin ng buong pasahero, parang nag-freeze, parang may sunog sa kanto. May lola pang nagsabing, anak wag ganyan, pero si kuya walang pake, sabay-sabay sarap.
So what's up mga dudes? So ito ang unang araw ng NCAP, May 26, 2025. So ito ang kalagayan ngayon sa Commonwealth Avenue. So makikita nyo, banayad lang ang daloy ng trapiko. Usually sa mga gatong oras at panahon, traffic na rito. Pero hindi ko sure kung ito talaga ay resulta ng NCAP. Ako nga pala ay nasa southbound area papuntang Circle. Di bale galing ako sa Regalado at kasalukuyan ko binabagtas ngayon ng area ito. Meron na rito. Mamaya kailangan na sa ano na tayo. Motor lane.
So dito nga mga dudes, pagtawid natin ng crossing ay meron pang isang crossing dito na babagtasin natin. Meron ditong stoplight. Meron ditong bahagi na pakaliwa lang na linya patungong Fairlane Street at yung kanan na linya ay papuntang sa Uyo. Nung wala pang NCAP, itong left lane na to ay usually inaalaw ng mga traffic enforcer na dumaan dito ang mga motorista na kakaliwa at didiretso. At dahil pinapatupad na nga ngayon ng NCAP, kaya dapat ang mga motorista na dumadaan sa kaliwang linya ay dapat kumaliwa. Lalong-lalo na kung sinasabi ng arrow sign ay puro kaliwa lamang. At dahil nakasanayan ko na rin pumuesto sa area na ito, kaya hindi ko alam kung nagkaroon ako ng violation.
Kita mo rin pala, alam mo rin pala eh. Ha? Ay, patay tayo dito. Ha?
Sa punto nga ito ay talaga napapaisip ako kung kasama ba sa mga violation na nakikita ng CCTV camera na kapag nasa kaliwang linya ka ay dapat kumaliwa ka. Lalong-lalo na ang sinasabi ng arrow sign ay strictly left only.
Kalit na ako rito.
At dito nga sa bandang Rotonda at Pure Gold, papasok na tayo sa motorcycle lane.
Ito.
Kapansin-pansin na banayad lang ang daloy ng trapiko, bagamat maraming mga motorista at mga sasakyan ay tuloy-tuloy lang ang pag-andar namin. Dahil siguro nagpipigil ang mga motorista na tumakbo ng higit sa 60 km per hour. Isa rin kasi ang overspeeding na nakikita ng CCTV traffic camera ng mmda. Ngunit isa sa mga problemang napansin ko ay ang malalabong linya ng mga motorcycle lane. May mga bahagi pa na ito na biglang mapuputol ang linya, kaya hindi ko maintindihan kung paano tinitingnan ito ng CCTV camera. May mga pagkakataon din na habang binabagtas mo ang motorcycle lane at ikaw ay nalilibang sa pagmamaneho, hindi mo na namamalayan na ikaw pala ay wala na sa iyong linya dahil ang linya ay lumipat na sa kabila. Gaya na lamang nitong mga susunod na eksena.
Saan? Uy, nga pala no? Patay tayo nito. Putol no, putol.
Ang masama pa nito ay mayroong solid yellow lane na kung saan sinasabi rito na bawal kang lumipat ng pwesto. Kaya paano na lamang kung ito ang na-detect ng CCTV camera? Sa muling pagkakataon ay kinakabahan na naman ako dahil pangalawa na ito sa aking maaaring maging violation.
Dami na akong ano ah. Sablay ah. Maaari may dalawa na. Hindi kasi putol eh. Kaya nga, diretso tayo. Paglagpas, hindi mo na kagad nakikita to eh. Hindi naman. Huwag lang bumaba dyan.
Siya nga pala mga dude, hindi ka matatawag na legit bakbakero ng Commonwealth Avenue kung hindi mo kilala si Manuel. Sa palagay ko mga dudes, kapag tinakpan niya ay mamimiss siya ng mga motorista. Bata pa lamang ako, andyan na yan.
Kinagabihan nga mga dudes, pabalik na ako sa aming bahay. Wala kaming ibang daan pa uwi kundi ang Commonwealth Avenue lamang. Sa mga oras na to, wala kami idea kung ano kaganapan ngayon sa Commonwealth Avenue ngayong pinapatupad sa unang araw ang NCAP.
Ito yung kwento ng mga pusong martir. Di mo man gustuhin, pero mahal mo pa rin. Kahit halata ng niloloko at sinasaktan, bakit nga ba di mo pa rin magawang iwanan? Lagi kang late umuwi, may dahilan ka na naman. Sabi mo traffic, kaya sa iba.
At ito na nga ang bumungad sa amin, isang kilo-kilometrong trapiko ng mga motorsiklo.
Dito. <laughs> Dati hindi ganito eh.
Ito ang mga motoristang pauwi galing trabaho at pabalik sa kanilang mga tahanan. Mga motoristang nagtsatsagang dumaan sa makipot na daanan. Ngayong nakita natin na ganito pala karami ang mga motorsiklong bumabagtas araw-araw sa Commonwealth Avenue, siguro ay mas makakabuting mas laparan pa nila ang motorcycle lane.
Yo! Ito'y para sa mga hindi patas. Mas pinili mang lamang kaysa magsikap. Di marunong lumaban ng malinis. Lahat gagawin para lang magtagumpay ng mabilis. Aba teka, ano to? Para kang may shortcut habang kami dumadaan. Sa pawis at pagod, dumaan sa hirap, di mo alam yon. Kasi ang gusto mo laging madali, tol. Na kaya pa kaming gumapang pataas. Ikaw ba't parang laging may hagdang mataas? Bakit ang daya? Bakit ang tuso? Yan ka lang ba talaga magaling, gago? Lumaban ka ng pantay, huwag kang manlamang, huwag mandaya. Dahil ang tunay na panalo di galing sa daya, kundi sa sipag at tiyaga. Nakaabang lang, hinihintay madapa, parang buwit.